Hola! Tolle legge, tolle legge. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay October 25, 2025. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter 13, verse 1 to 9. Dumating noon ang ilang mga tao at ibinalita kay Jesus na ipinapatay ni Pilato ang ilang Galileo, samantalang ang mga ito'y naghahandog sa Diyos. Sinabi niya sa kanila, "Akala ba ninyo'y higit na makasalanan ang mga Galileong ito kaysa ibang mga taga-Galilea? Dahil sa ganon ang sinapit nila? Hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag hindi ninyo pinagsisihan at tinalikdan ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat. At ang 18 namatay nang mabagsakan ng tore sa Siloe, sa akala ba ninyo'y higit silang makasalanan kaysa ibang naninirahan sa Jerusalem? Hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag hindi ninyo pinagsisihan at tinalikdan ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat." Sinabi sa kanila ni Jesus ang talinghagang ito, "May isang tao na may puno ng igos sa kanyang ubasan. Minsan, tiningnan niya kung may bunga ito, ngunit wala siyang nakita. Kaya't sinabi niya sa tagapag-alaga ng ubasan, 3 taon na akong pumaparito at naghahanap ng bunga sa punong ito, ngunit wala akong makita. Putulin mo na. Nakakasikip lang yan." Ngunit sumagot ang tagapag-alaga, "Huwag po muna nating putulin sa taong ito. Huhukayan ko ang palibot at lalagyan ng pataba. Kung mamunga po ito sa darating na taon, mabuti. Ngunit kung hindi, putulin na natin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Kapag ka may mga sakuna tayong nababalitaan sa ibang lugar, kagaya ng mga sunod-sunod na lindol, bagyo, baha, o kahit aksidente, madalas ang unang reaksyon natin ay, buti na lang, hindi sa atin nangyari. At kung minsan, may kasunod pa tayong paliwanag na para bang pampalubag loob. Ano yung mga sinasabi natin sa sarili natin? Naku, kasi paladasali kasi tayo, kaya tayo ligtas. O di kaya, mababait kasi tayo kaya pinoprotektahan tayo ng Diyos.
Pero kung tutusin, hindi ba para na rin nating sinabi na kaya nangyari sa kanila yon, eh baka masama sila. Mas mabuti tayo kaysa sa mga biktima. Parang ang thinking natin, nako, siguro napaparusahan sila at tayo naman ang pinapaboran. Mga minamahal, yung ganitong pag-iisip ay mali. Sa Ebanghelyo ngayon, ganito ang pananaw ng mga tao nung panahon ni Jesus. Nang mabalitaan nila ang mga Galileyong pinapatay ni Pilato at yung mga nabagsakan ng tore sa Siloe. Hindi ba po pwedeng baka naman substandard kaya nabagsakan? Di, biro lang po. Kasi yung mga tao, iniisip nila na iyon ay kaparusahan ng Diyos dahil sa kanilang kasalanan. Pero malinaw na itinatama ni Jesus ang ganitong pagtingin. Hindi dahil nagdusa sila, ay mas makasalanan sila. Sa halip, ginamit ni Jesus ang pagkakataong ito upang paalalahanan tayong lahat na ang bawat trahedya, bawat pagkabigo, bawat pagyanig ng buhay ay paanyaya ng pagbabalik loob. Hindi ito tungkol sa sino ang masama o mabuti, kundi ito ay patungkol sa pagtawag ng Diyos sa bawat isa sa atin na suriin natin ang ating sarili, magbago tayo at magbalik sa Kanya. Sa kwento ng puno ng igos, 3 taon na itong walang bunga. Gusto na sana itong putulin ng may-ari, pero nakiusap ang tagapag-alaga. Ano ang sabi niya? Bigyan pa natin ng isang taon. Aalagaan ko, bubungkalin ko ang lupa, lalagyan ng pataba. Baka sakaling mamunga. Ang puno ng igos na tinutukoy dito ay ikaw at ako. Minsan, kahit matagal na tayong Kristiyano, kahit matagal na tayong nagsisimba araw-araw, linggo-linggo, uma-attend sa mga devotions ninyo, uma-attend sa church service, parang wala pa ring bunga. Parang walang pagbabago. Parang walang kabutihang naibabahagi. Pero ang Diyos, hindi agad sumusuko. Binibigyan tayo ng panahon, ng grasya, ng pagkakataon para lumago. Kaya ngayong araw na ito, magandang pagnilayan natin yung tanong na ito. Namumunga ba ako? Baka kung hindi, anong kailangan kong gawin? Baka kailangan nating bungkalin yung isip natin, yung puso natin, maglaan ng oras sa panalangin.
Bungkalin natin yung sarili natin. Tingnan natin yung kalooban natin. Nasaan na nga ba? Let us pray. Panginoon, salamat sa iyong walang sawang pag-aalaga sa amin. Tulungan mo akong magsisi sa aking pagkukulang. Ma-realize ko po, Lord, na it's time to change. Pahintulutan mo, Lord, ako na sa iyong grasya, magbunga ko ng kabutihan araw-araw. Bungkalin mo yung aming puso, lagyan ng pataba ng iyong pag-ibig upang sa tamang panahon, kami ay lumalim at mamunga. Mamunga para sa iyong kaluwalhatian. Amen. Na-bless po ba kayo ng ating audio gospel for today? I-share din natin to sa iba. Baka ito yung pataba na hinihintay nila para lalong mamunga dahil buhay ang salita ng Diyos. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, laging nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya, mamunga na mabuting gawa. God bless us all.